kung papiliun ka na ako kung sa man ang imuhang gusto ang ipasulod o ipagawas Aray, oh, sir. <laughs> make... You guys, magkas na na-decide So, nanapunta rin ni karon sa my Kuan Gaston Park So, part 2 ni siya mga boss na sa video nga itong uh, pangunta ng uh, ipasulod o ipagawas So siya nga video, mawawali siya sa mga bata o sa mga minor de edad. Wala tayong specific na pangalan or butang. So kung kung sa inyong mahuna-hunaan, mahuna na ang tubag. So let's go! Hey, Hi ma'am! Kamusta? mo mo? Sige. Tama'y panguntaan na sa mo ha. Wala yung Dili sila mamuspos og tao basta ma-interview kan aku? Ang pila ida di ma? <laughs> <laughs> ah, 18. 18? Uh, single or single gitu? Single. Kuno na kay uyab. Kuno ay crush. Ah, <laughs> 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 uh, nani <none is> someone. Oh ya, Peter Valentine's Valentine's Day. Pan. Ako pangutana sa imuha, walay specific nga pangalan or butang. So, kung sa'yo mo sulod sa si imong huna-huna, kumbaga mo na siya tubag. Game? Ma'am kapit hapit na mga Valentine di ba? Kung papiliyon ka na ako, kung sa man ang imuhang gusto, ang ipasulod or ipagawas. Ay! <laughs> Pagawas? <laughs> Anong ipagawas siya? Wala. Kaya sa buwang ko Para si mong huna ipagawas para <laughs> o ipagawas ang sakit ng gibati sa kasing-kasing para mugaan ng paminaw Thank you, Thank you ah Hello mga gwapa, kumusta? Hi ma'am Kasi ba nani ma'am? Ako si Cherry May Hi ma'am ma Cherry May Hi Ikaw? Sophia Sophia o si Cherry Yu Cherry Yu Okay so Si Ma'am Cherry may ba single or single gate? Single gate. Wala na yan? Wala pa. Tingo. Single gate. Two lonely people together. kapit <laughs> naman ang February 14, di ba? So, pwede nga happy ang kwan. Ang valente ninyo. Pwede po dili? Yes. Okay, so wala pa man mo yung mga uyab. Hopefully, after ang inyong video, maka-uyab na mo. So, gumawa ka mo kailan isa sa inyo, ha? So, closer kamay kayo. Nakakaikwan. So, nakakaipang mata na sa inyo, ha? So, so hapit naman ang valentines, di ba? So, para sa inyo, ha, kung sa may mas maayo, ipasulod or ipagawas. <laughs> itu pagawas iya pagawas nih pagawas for safety safety protection sore aja udah gendong naon naon Sok siapa deh pagawas for safety protection ya ulah kayak gendong naon naon sih buat jadi nggak mau kompeting jadi nggak mau kompeting ya terus sama nato nih kawan Wala man walau mantai kapagawasan saat ngi batik yang mantai uyab Hala, tahu lagi anak <laughs> itu dari yang sama nato pagpagawas karon. Hello, pagawas oh, no. sa friends. Yes, sa friends. Hello, pagawas sa mga member kado na kami masarigan ni Isabel. Sa sa cherry ni pagawas. Pagawas. Pagawas good. Pagawas. Good. Para safety. Safety. <laughs> pagawas ya Yes po. Kaya to ano Christian ay. Ay Christian. <laughs> Hello Christian. Oh. Okay. Help lah, shout out aku konsel. Okay, thank you.